Para makuha na ilang kaning
Okay, huwag kang maingay. Baka mabubulabog po yung mga isda dyan na natutulog. <laughs> Oh, baka tulog pa pati buhaya. Yung andun tayo kahapon sa may, ano ba yun sa may park, Kastig? Sa may Malaybalay?
Kakamulan.
O sa Kaamulan Zoo. So, ang lalaki ng dalawang buhaya, Kastig. Parang yung mga buhaya sa... <laughs> Ayaw ko nang sabihin. Baka magagalit yun kasi nagbabangayan sila sa budget. Teka, sandali. Ano yung ginagawa mo dyan, Kastig? Ano yan? Oh, hindi ka na... At saka ano yan? Ano yung tinuturo mo?
Maraming bambo. <laughs> Paggawa ng bambot.
<laughs> Di yung mga floating cottage talaga dito at saka Okay, so pag galing pala kayo ng Valencia City, papunta po dito sa Barangay Guinoyuran, Sitio Apo. Dahil papunta po tayo sa Lake Apo. Ayan, so tingnan natin yan maya-maya ng kunti kung gaano kaganda po yung kanilang sinasabing lake po dito. So kaya mga kastig, pag may time kayo, pumunta kayo dito sa Valencia, Bukidnon kasi napakaganda po dito sa kanilang mga lugar. So papakita natin mamaya-maya ng kunti kung gaano po kaganda yung kanilang Lake Apo. Yan. So pansamantala, magantay pa tayo <laughs> sa in charge po kasi naka-close pa po yun. Ma'am, isang napakagandang umaga. So welcome pala tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube, ma'am. Ano pangalan natin?
Ay, mabuntag sa tanan, I'm Sandy Pida, taga Sitio Lake Apo.
Yeah. Yun. Yan. Baka gusto mo silang imbitahin dito, ma'am.
Naag mo di sa amo ang Sitio Lake Apo, nami mga souvenir diri, daghan, ay mga baligya, <laughs> mga marang, ang amo ang kuan diri fruit nga daghan.
Ayun. At saka murang-mura lang po.
Murang-mura lang po.
At saka dito, oh, pag nagugutom sila, ma'am, oh, ayan. So di na pala problema dito pag wala kayong baon, mga kastig, dahil may makakain po tayo dito sa labas. Ayan.
Hello.
So, ayan oh.
Hello, kaway-kaway si madam. Ali madam, picture tayo madam.
Ayan oh.
Wa pa ka pa make up, ma'am.
Ayun, ganda dito. Ayun, ganda nila. Ayan, maraming salamat.
Yes,
Ayun pala ang kanilang Lake Apo. Yun. At saka dito po. Ayan, so ayun.
So, wow, mga kastig. Napakagandang umaga mga kastig dahil nakarating na tayo ngayon dito sa Lake Apo. Oh my sa God! Valencia, Bukidnon. So mga kastig, kahit medyo malayo yung biyahe, minsan hindi pa tayo ano tayo kastig, hindi matarong katulog.
Oh, hindi tayo masyado nakatulog ng maayos.
Hindi tayo masyado nakatulog kasi dahil malayo ang biyahe, walang kain,
Kasi nababasa tayo. Hindi, nababasa tayo sa ulan kagabi dahil galing tayo ng 360.
walang breakfast, walang almusal, pero okay lang.
<laughs> Oo.
Basta maraming salamat sa inyo mga kastig.
Hirap pala maghanap ng pera.
Yes, dahil nandyan kayo. So, ngayon, susubukan natin papasok doon sa loob ng
Kastig, bakit mahirap maghanap ng pera?
<laughs> So, mga kastig, tara, let's go mga kastig.
Pero kahit wala tayong pera, pero millionaire na tayo. Oh, okay.
Ayan na mga kastig. Papasok na tayo sa loob mga kastig.
Oo.
Hello, good morning, sir.
Yan, so pasok tayo sa loob dito mga kastig.
So, dito tayo sa Lake Apo. Welcome, I love Bukidnon.
Ayan, so sir, good morning sir. Ayun.
Dito tayo, magbabayad tayo mga kastig.
Good morning po, sir.
Hi po sir, isang napakagandang umaga po. Welcome pala tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po sir.
Kanang pwede dili.
Sir, baka magtatanong po kahit <laughs> na may dito po nakatali dito <laughs> sa baba oh.
Doon lang dito sa dili ka pila
Ayan na pala oh. Pero baka gusto nilang makarinig sa mga kasagutan sir. Baka magtatanong sila kastig dahil napakaganda po diyan.
Pakisulat mo sa pangalan.
Magtatanong lang po kami kung magkano yung bayarin dyan kung meron man. Yung entrance fee po ang ibig naming sabihin.
Sa ngayon, nag-discount kami 85.
85.
Sige, regular na talaga namin na entrance,
Magkano pa dati, sir?
Oh, 120.
120.
So, swerte tayo sa ngayon dahil may discount tayo.
Then, wala ko.
Dahil nag-promo sila ni sir. So, 85 sir.
Sa ngayon.
Sa ngayon.
Pero kung sa loob, regular, 120.
Regular, 120. Yung mga kids po sir, yung mga...
10 years old below free.
Ayun. So, ibig sabihin, 11 years old pataas, 85 sir.
Floating cottage, kung sasakay kayo ng floating cottage sa loob, 400.
120. 400 floating cottage.
At saka ano pa?
Table, may mga table doon, 100.
Ano pa mga
Then, kung dito kayo dadaan papunta sa may cafe, add lang kayo ng 200 para may access card kayo.
Patungo sa cafe.
Pero kung cafe, Lakeview Cafe.
Ay, okay.
Pero sa ngayon, hindi pa pwede pumasok doon. Mga 10 pa mag-open
Ayun. Kasi
10 a.m.
Oo.
maagang-maaga pa tayo.
So yung ano nyo.
10, yung Lakeview Cafe, mamaya pa mag-open mga 10:30.
AM.
Mm.
Ayun.
So yung ano yung
Dito lang muna sa ngayon.
yung sakayan tawag.
Viewing lang tayo sa 400 nga.
Sa floating cottage o gakit, yun ang 400. Good for 12 person.
Oo. Ayun.
Kung maraming bisita, 1 hour lang yon.
Yun.
Kung walang masyadong bisita, kahit anong oras, makadagdag kayo ng isang oras.
Oo. Okay.
Kahit maghapon, basta walang masyadong guest.
So, at ayun.
Pero kung marami, para makasakay lahat, 1 hour lang, 400.
Oo. Tag ilang oras lang po, sir? Tag isang oras 400 kung maraming bisita.
Ah, ah.
Ayun. Yun ang kagandahan. At saka sir, baka hindi pa rin sila maubusan ng tanong. Kasi napakaganda dyan mga kastig. Gusto namin dyan lang kami matutulog. May matutulugan po ba kami kung sakali?
Sa dito, sa ngayon, wala.
Wala pa tayo. So, doon na lang sila sa Valencia, sir. Okay. So, baka di pa rin. Baka gusto pa nila. Eh, wala, ayaw namin magdala ng baon. May makakain po ba kami?
Doon sa may cafe.
Ayun, doon pala sa loob. So, malinaw po mga kastig na mayroon palang makakain tayo sa loob.
Pero pwede naman magdala ng pagkain, basta walang mga plastic silupin.
Baon. Ayun. Ayun. So, bawal yung mga plastic, basura. Kung mayroon man, dalhin nila paglabas.
Ano lang, Tupperware o paper bag, naka-paper bag.
Ayun, yung mga reusable po. Oh, so, ganun. So, sir, baka may gusto ka pang iparating sa kanila na hindi ko po naitanong.
Okay na yun.
Okay na yun. So nasabi mo na lahat. So yung mga bawal at di bawal dito. So yun, maraming salamat, sir.
Anong kita sa lalim? Wala bang buhaya? <laughs>
<laughs> Oh, <laughs> ay, nasabi na yun ni sir.
Wala pa.
So siyempre yung lake po, yung makikita po natin. So dahil viewing lang po tayo, dito lang po tayo sa gilid muna.
70 tanan.
Dahil ang importante, nasabi na ni sir at maipapakita natin yan maya-maya ng konti. Okay, punta tayo doon mga kastig. Ayan, so dito na pala tayo sa Lake Apo dahil galing tayo ng Claveria, Malaybalay at saka kahapon andun tayo sa 360. So papunta tayo dito sa Lake Apo at sa iba pa. Puntahan natin gaano kaganda yung mga lugar dito po sa may Valencia, Bukidnon. So yun, Valencia City. So welcome ang Marie Goldstar TV sa Valencia, Bukidnon. Yun. So dito tayo. Papakita natin kung gaano kaganda yung kanilang lake. Yun. So wala bang lake cruiser dito, sir? <laughs> Kagaya ng Lake Leonard sa Davao de Oro. Mayroon silang lake cruiser dun sa gitna. Yan, hi po mga sir. Welcome tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Ayan, kaway-kaway dyan mga sir. Ayan, sinong mag-shoutout dyan? Baka may gustong mag-shoutout. Okay, so harap sa camera, picture tayo mga sir. Ayun. Maraming salamat. Dito tayo mga kastig dahil umagang umaga ngayon. So, papakita natin dito kung gaano kaganda. Ayun, sinabi ko na sa kanila.
Oh, good morning, wala na may galit ko. Gagmay na.
Yan, so nakikita ko na yung mga puging-pugi. Ayan, isa na lang. Ayun, maraming salamat ha.
Baka gusto lang mag-shout.
O, sino may mag-shoutout dito? Baka may gusto kang batiin, sir. Pangalan natin, pangalan.
Wala na.
Wala na. Wala na. Wala na, nakalimutan. Maraming salamat sa inyo ha. Naku, ganda pala dito mga kastig. Ito yung makikita nyo dito sa bungad oh. Talagang napakaganda, wala akong masabi sa sobrang ganda po dito. Yan. So nga pala, pag nakapunta kayo ng Valencia, halimbawa may gusto kayong puntahan ng mga lugar, isali nyo ito sa listahan nyo.
Sir, pwede may dire mo sulod? Ha? Baba tayo doon.
Oh, sige na.
Dali.
Oo, punta tayo doon. Naku, ganda pala dyan sa baba mga kastig. Dito, sa baba kastig. Ganda dito. Ayan, so nako, sa buong Mindanao, napakaganda po. Kaya yung mga kaibigan natin na mga OFW, pag nakauwi kayo ng Mindanao, baka gusto nyo magbakasyon dito sa Bukidnon. Puntahan nyo po dito sa May Lake Apo dahil isang napakagandang lugar na maaari nyong puntahan kasama ng mahal nyo sa buhay. At saka kung ano-ano pa, pati pusa <laughs> dalhin nyo na dito dahil sobrang ganda.
Hindi katulad ng vlog.
Oo nga, bakit lagi mo yung sinasabi, Kastig? Alam na yan nila.
Kunin mo yung Lake Apo.
Oo, ganda kasi. At saka siyempre, Kastig, may mga bulaklak dito.
Patong ako dito. Pwede ba mo patong dito, sir, no, sa kanang paypag?
Oh, picture, picture.
Para atong kanan.
Ganda kasi. At saka may mga floating cottage pala dyan.
Hello, Astig.
Ganda dito, Kastig. Bakit ba sa lahat ng lugar na napupunta natin, lahat magaganda?
Basta, hayaan mo na ang vlogger hindi maganda.
Bakit lagi mo yung sinasabi? Insecure ka ba, Kastig? Yan, nakaharap sa kamera. Ayun, ganda mo, Kastig ah.
Doon tayo. Doon.
Bakit ako lang nagsabi na maganda ka lagi?
Busy.
Ayan, saka sandali.
Kasi magkasama tayo dito.
Oo nga, dahil magkasama pala tayo.
Muna na tayo ng ano, syuta.
Nakalimutan ko. Nakalimutan ko kasi. Huwag ka lang mag-shoot na mauna. Kailangan sabay tayo. Kasi pag nag-una ka mag-shoot, ako wala. Nako. Wala na akong kasama. Ayan na. So dito sa kabila.
Oh, ato, papunta tayo doon yung ano, yung ano, sa may tulay.
Ayun na. Ganda kasi dito. Naku. Teka, tingnan natin dito sa gilid, Kastig. Baka may maraming isda dito.
Baka may buhaya dyan.
Sir, marami bang isda dito, sir? Yan, daming tilapia. Ayan, oh. Uy, teka, hindi tumatakbo, lumalangoy. Ayan, daming isda, oh. Yan, oh, makastig, oh. Kita nyo dyan. Ayan, oh, isda, oh, tilapia. Parang ayaw niyang kumikibo. Dami. Kastig, bakit iba yung kulay dyan? Eh, kasi maagang maaga pa kami, 5:30 in the morning, nandito na kami. So, kaya medyo madilim pa yung tubig. At saka dahil ito'y lake, kaya wag na kayo magtaka na ganito yung kanyang kulay. Kastig, pwede ba kaming maligo dyan? Parang ayaw kong sabihin <laughs> kung pwede o hindi. Kaya dito magtanong na lang kayo. Pero karamihan ang pumupunta dito sa tingin ko, parang ano lang sila, sumasakay lang sila sa mga ganyan. Oh, kikita niyo yan? Ayan, so nasabi na yan ni sir na 400 daw. Ayan, so 12 person only. Ayan, so punta kayo dyan sa gitna, papunta doon sa kabila, at saka napakaganda. Yan, oh. Sobrang ganda kasi.
Kunin mo dito yung ano. Yan.
Tapos picture mo ako dun sa baba ng cafe, oh. Yun sa may baba.
Sir, bakit may mga lubid dito, sir?
Sa floating.
Para ano yan? Para hihilain lang doon sa kabila? Ah, okay.
Sige, papunta ko dun sa casting.
Para hindi na kailangan mag, ano, sir, no? Magsagwan.
Ito.
Tama nga pala.
Pwede ba ako makakit dito, sir?
O, sige, picture lang. Dahan-dahan ka lang, Kastig, kasi
Casting pa. Yung, ito pala yung sinasabi ni sir na 400.
400. Oo nga. At saka murang-mura lang dahil maraming ano diyan, makasakay. Doon tayo sa kabila, Kastig. Gusto mo ba diyan? Ano, kasi bago yung sa kabila, oh.
Saan?
Ayun, oh. Yung sa tapat.
Ah, dito lang kasi para makakuha natin yung ano.
Oo, pareho lang yun. Sige, harap dito.
Punta ka dito.
At bakit?
Para makuha yung lahat.
Oo nga. Teka, sandali. Punta tayo dyan.
Para makuha na ilang kaning bambo.
Okay, huwag kang maingay. Baka mabubulabog po yung mga isda dyan na natutulog. <laughs> Oh, baka tulog pa pati buhaya. Yung andun tayo kahapon sa may, ano ba yun, sa may park, Kastig? Sa may Malaybalay? O sa Kaamulan Zoo. So, ang lalaki ng dalawang buhaya, Kastig. Parang yung mga buhaya sa, <laughs> ayaw ko nang sabihin. Baka magagalit yun kasi nagbabangayan sila sa budget. Teka, sandali. Ano yung ginagawa mo dyan, Kastig? Ano yan? Oh, hindi ka na... At saka ano yan? Ano yung tinuturo mo?
Maraming bambo. <laughs> Panggawa ng bambot.
<laughs> Di yung mga floating cottage talaga dito at saka magaganda, mga Kastig. O, tingnan nyo. Kastig, bakit may mga lobby dyan? Ayan, ang purpose po niyan. Ayan, so tingnan nyo hanggang dito po. Ayan, ah. Tingnan nyo yung lubid. Papunta ron sa kabila, oh. Okay, so baka sabihin nyo, kasi gano'ng kahaba yan? Kulang-kulang 1 kilometro. O, baka masyado lang mahaba yung sinabi ko. Sabihin na lang natin kalahating <laughs> kilometro. Ang purpose niyan, para hindi na kayo magsagwan. So, nasabi na ni sir, tag 400 tong ganito, isang oras. So, pwede kayo dyan sa gitna. Doon kayo magkain-kain kung ano-ano man. At saka, ano pa? Naku, may maganda pala dun sa kabila, oh. Yan, so pwede kayo pumunta roon pag nakarating kayo sa kabila. Yan, oh. So pwede kayo doon. Hihilain lang para hindi na kayo magsagwan. So kasi mabibigat ito pag sinasagwan. <laughs> So kailangan nyo lang hilain para mas mabilis at saka ano pa, magaan lang. Yan, so punta tayo sa may Lake View Cafe. So punta tayo doon. Ganda ng kanilang building dyan sa itaas. Napakalinis tingnan. Tsaka magaganda.
Oh, yes. Ganda pala ng mga bulaklak dyan, Kastig, sa bandang itaas, oh. Ayan, oh.
Dito kasi diri.
Ayan, oh. Lahat ng lugar na pinupunta natin, Kastig, na, napapansin mo ba? Karamihan talagang may bulaklak. Baka totoo yung sinasabi nila na pag may bulaklak daw, eh, mas lalong gumaganda. Yan, oh. Parang yung syuta nyo na kasing ganda ng bulaklak. Oh, wag lang yung nalalanta. <laughs> Wag lang yung bulaklak na nalalanta. <laughs> Ayos na. Ah, di, pwede lang dito daw sa may hagdanan. Ayan, so Oh, sandali.
Tama diri na kay para
Sandali, sandali, sandali. Ayun. Ano yan, Kastig? Bakit ba? Ayun. Teka, sandali. Yun, yun na.
Ay, kita duha na di.
Ayos na.
Sa imo.
Yun na, ayaw ko kasi natatakot ako sa camera.
Dali na di.
Sa lahat ng kinatatakutan ko, yung makikita ko yung pagmumukha ko. Ayan, oh.
Okay.
Ayan, Kastig. Dapat i-night vision mo ito, Kastig. Madilim. Kasi maagang maaga tayo dito. Ano ba yung ginagawa mo? Ganda ng mga halaman dito, Kastig. Oh, yung mga kahoy, yung mga bulaklak. Talagang magaganda. Ah, dito, yung mga anak nyo, pagpunta dito, naku, mag enjoy talaga sila. Mga kastig. CR dyan sa itaas. Ayan, oh. Lake Apo. Dami. Kapatid siguro ito, Kastig, ng Apo Bisca.
<laughs> Apo Bisca.
Apo Vista. Ayan, sa Claveria at saka sa Mount Apo ng Davao Region po. Ayun.
Nga. Okay. Thank you for watching.